Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito. Sabi na, Assalamualaikum Ustad. Tanong ko lang po, pwede po magpakasal ng pangalawang asawa ang lalaki kahit yung unang asawa niya may marriage certificate po? Ang usapan natin dito ay batas ng Islam at hindi po batas ng Pilipinas. Sa batas ng Islam, kahit ilang marriage contract pa po o marriage certificate pa po mayroon ang ang lalaki o ang babae, pag nag pagka naghiwa, alam mo yung babae hiwalay na sa asawa niya, pwede na siya magpakasal ulit. Hindi po ba siya dito na hindi pwede magpakasal dahil mayroon siyang kopyang marriage uh, contract, kailangan ma-annul muna kasi wala pong ganun sa Islam. So ang pinag-usapan natin dito ay batas po ng Islam at hindi po batas ng Pilipinas. Mapalalaki man o babae, kahit may record na na marriage contract, na lalaki pwede magdagdag ng asawa. At uh, wala po akong idea tungkol naman po sa papel sa Pilipinas. Pangalawa, yung babae naman, kahit may marriage contract na yan at hiwalay na sa asawa niya at tapos yung idda niya, pwede siya, pwede siya magpakasal ulit kahit may kopya siya ng marriage contract. Tungkol sa batas ng Pilipinas ay wala po ako masyadong idea. Kasi ang alam ko, pagka mga non-Muslim, nagbalik Islam, ina-annul pa bago makakuha ulit ng papel. So, ang sinagot ko lang po ay batas lang po ng Islam. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.